Problema sa iba't ibang lugar ang mga pinsalang iniwan ng paghagupit ng bagyong Carina at Habagat. Tulad sa isang paaralan sa Pangasinan na imbis paghandaan ng pasukan, pagsalba sa mga binahang gamit ang pinagkakaabalahan. Saksi si C J Torida ng G M A Regional T V.
Halos tangayin ng malakas na hangin ang canopy na yan sa isang park kahapon sa Bago City, Negros Occidental. Epekto pa rin ito ng bagyong Carina at Habagat. Dahil sa takot, napatakbo na lang ang mga sumisilong sa canopy.
Dito, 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 mga tuwa, dito, mga tuwa, dito, dito, dito.
Halos tatlong minuto ang tinagal ng paggalaw ng canopy. Wala naman naitalang sugatan sa insidente. Imbes na mag-abala sa paghahanda para sa pasukan ang mga guro ng Anolid Elementary School sa Mangaldan, Pangasinan, sinasalba nila isa-isa ang mga gamit ng paaralan matapos pasukin ng baha ang mga classroom.
Mga books, saka modules, saka gamit namin dito sa classroom. Kasi pag napasukan ng tubig itong room, siyempre mapag nabasa, sa, uh, masasayang lang.
Problema rin ng mga guro ang pagtulo ng ulan mula sa kisame. Kanselado rin ang Brigada Eskwela sa lugar dahil sa madalas na pag-uulan. Umapaw na rin ang Payas Creek na katabi lamang ng paaralan. Sa Nasugbu, Batangas, nagmistulang dagat ang isang daang ektaryang palayan na yan. Ayon sa Provincial Agriculture Office, mahigit tatlumpu't anim na milyong piso ang halaga ng danyo sa agrikultura sa Batangas. Sira rin ang mga pananim gaya ng palay at mais.
Palagi naman kami nakahanda sa ganito. Ano? Yung pamimigay namin ng mga planting materials, seeds again, ganun ulit yung magiging uh, tulong namin sa kanila.
Para sa G M A Integrated News, ako si C J Torida ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.